O, Jeboy, kumain ka ng kumain. Magpakataba ka naman. Ano ba itong asawa ko?
Dapat nga ikaw eh. Tignan mo nga rin katawan mo eh.
Ano ba? Sexy na to, no?
Nasaan yung plato?
Oy! Marimar! Asa ba yung plato? Binigyan niyo na kami dito ng manok!
Ah, ma'am, tubig. Ma'am, ah...
Plato, sabi ko.
Eh, sandali lang, ma'am.
Bingi ka ba?
Nakalimutan ko. Kukuha na po ako.
Pambihira naman itong katulong na to.
Hindi ko malaman kung kung ano bang ginagawa niyang katulong niyo dito eh.
Iyaan mo na. Akong bahala dyan.
Ah,
Common sense! Walang kutsara at tinidor. Ano, kakamayin namin yung manok?
ah ma'am, may hawak na po kayong kutsara mo si ma'am naman.
Sa palaman to?
Ah, sandali lang po, ma'am, ah.
Ayan! Tanga-tanga! Francis, kukuha ng mga katulong na tanga. Libhasa, mga galing sa squatter, mga bobo.
Oh, kumain ka na. Dami mong sinasabi, ang bibig mo na naman.
Talaga ba? Iniinis mo ba ako? Siya lang kinunan mo?
Ah, ay, ay, so, ay, sorry po, ma'am. Eh, naging invisible po kasi kayo sa paningin ko. Sorry po.
Wisit ka ha? Kunti na lang talaga. Titirisin ko yung katulong na yun. Marimar! Bilisan mo! Ayan, ang aga-aga!
Ah, uh, Eden, baka naman pwedeng sumabay ako sa inyo pagkain.
Tama ba yung narinig ko? Sasabay ka kumain. Hoy, ang kapal naman ng mukha mo! Itong lahat ng pagkain na to, sa amin lang to mag-asawa.
Eh, pinadala naman niya ni Francis eh. Yung asawa ko. Tsaka yung pinadala niya para sa lahat yan.
Hoy, tandaan mo, wala kang karapatan dito sa bahay. Kasi ako, mismo, kapatid, kadugo, ikaw, asawa ka lang. Kung iisipin, sampid ka lang dito eh.
Eden, kahit papaano naman siguro, may karapatan ako dahil nga asawa ako ni Francis, di ba?
Ano mo, ang tigas ng ulo mo? Ilang beses ko ipapamukha sa'yo na wala kang karapatan dito. At saka yung si Francis, malaki yung utang na loob niya sa akin. Dahil kung hindi sa akin, hindi yan makakapag-aral, hindi yan makakahanap ng magandang trabaho na bumubuhay sa'yo.
Ah, ma'am, mukhang nanlalamig na po yung ulam. Baka kung pwede po, kumain na po muna kayo.
Lalamig talaga to. Lalo na pag walang kanin.
Tanga ka din eh. Kanina ka pa iniinis mo ko. Ano yung bagay sa inyong dalawa? Umalis sa harapan namin. Mga panira. Alis!
Ah, ma'am, halina po kayo.
Oh no. Kaya nila. Makakaya nila tayo. Hoy, kumain ka na dyan.
Paano kakain? Walang kanin.
Yaan mo na. Makikita na naman natin buang katulong. Tatanga tayo.
Kaya tayo di nataba eh. Puro lang tayo papak eh.
Naku, ma'am, eto pagkain. Pinagtabi kita kanina. Eh, alam ko kasi na hindi ka pa kakain ng bruhang Eden na yun eh. Naku, ma'am, pagpasensyahan mo na ha. Yan lang yung naitabi kong ulam sa'yo. Pero hayaan mo na, ma'am. Malaki naman yung fried chicken na yan.
Naku, Marimar, thank you ah. Na-appreciate ko yung ginawa mo.
Ay, naku, ma'am, walang ano man yun, no? Tsaka, huwag ka mag-alala kasi dito sa bahay, ako yung magiging kakampi mo. We are partners in crime. <laughs> Nandito lang ako sa gilid mo, ma'am. Hindi ako aalis sa tabi mo. Ay!
Ano to, ha? Gosh, bakit may pagkain ka? Bawal kang kumain, di ba? Ano?
Ay!
Ano?
Ma'am! Ano ginagawa mo?
Yan! Yan ang bagay sa'yo! Ang kapal talaga ng mukha mo. Pati ikaw bakla ka? Kinakampihan mo to? Ha?
Hindi mo sumusobra na kayo eh! Hindi na makatao yung pinagagawa ninyo, ha?
Bakit? Eh bagay lang naman sa inyo yan eh. Yan! Yung mga kutong lupa na katulad nyo, nagkakampihan. Sino yan? Sino ang tumatawag akin na yan? Francis, ikaw maingay ha? Kay maingay!
Hello, Chloe?
Um, ah, Francis? Francis, pasensya ka na. Ay, ako na yung sumagot. Francis, may gusto lang ako sabihin sa'yo. Si Chloe kasi inaalpas ako dito sa bahay. Hindi, hindi totoo yan!
Sige, mag-iingay kayo. Talo ka na.
Huwag kang maniwala kay Chloe. Totoo yung sinasabi ko, inaalpas niya ako dito. Francis, please, tulungan mo naman ako.
Sige, te. Pagka-uwi ko, ako nang bahala sa asawa ko.
Maraming salamat, ha? Yan. Tingnan natin pag uwi ni Francis kung sinong paniniwalaan niya. Ano? Jeboy, tara na.
Baka walang hiya talaga ng babae yun. Krong-krong talaga pag-iisip ng bruha na yan. Ayos na po ba kayo, ma'am?
Kailangan ko, Marimar. Siguro, oras na rin talaga para umalis ako dito sa bahay na to kasi hindi ko na kinakaya yung ginagawa ni Eden sa akin.
Eh, ma'am, saan naman po kayo pupunta? Eh, alam niyo naman wala po kayong pamilya dito, di ba? Si Sir lang po yung meron kayo.
Meron akong kapatid.
Eh, buo na ba talaga yung desisyon niyo, ma'am?
Oo, Marimar.
Eh, kung ganun eh.
Sasama na lang din ako sa'yo. Hindi ko kayang manatili dito sa bahay no lang nakikita ko araw-araw yung pagmumukha ng Eden na yun. Nakakasuka na na yung ugali niya, pati pa yung pagmumukha. Gigigil ako, ma'am. Ayoko, ayoko, ayoko dito magstay. Sasama ko sa'yo.
Kung mag-alala, Marimar. Akong bahala sa'yo. Tara na.
Sige, ma'am.
Nika!
Oh, Chloe, ang ginagawa mo dito?
Lumayas na ako sa amin. Hindi ko na kasi kinakaya yung ginagawa ni Eden sa akin eh. Grabing pamamaltrato kasi yung ginagawa sa akin ni Eden eh. Talaga kinakaya, Nika.
Totoo ba yun?
Ha? Naku, ma'am, kung isasalaysay ko po sa inyo yung buong katotohanan, naaabutin po tayo ng isang taon. Kasi grabe po talaga yung ginagawa sa kanya dun sa bahay.
Naku, kaya pala laki din binagsak ng katawan mo. Hindi siya din nakakakain doon?
Um, mm, minsan, ma'am, nagda-diet po siya, pero minsan hindi po talaga siya pinapakain eh.
Naku, kailangan sabihin mo yan sa asawa mo.
Eh, naku, ma'am, yan po yung sinasabi ko sa kanya, ma'am eh. Kaya lang, itong si ma'am, ayaw po sabihin kay sir.
Ayoko kasi ng gulo. Yun kasi pinaka-iniiwasan ko. Isa pa, malapit na rin naman umuwi si Francis eh. Tsaka ko na lang sasabihin sa kanya ang lahat.
Opo, ma'am. Kaya ah, hinahayaan niya lang po yan nasaktan siya kasi malapit na lang din naman umuwi daw si sir. Kaya hanggang sa hindi pa umuwi si sir, hayaan lang din na masaktan siya.
O sige, huwag ka, huwag kayo mag-alala. Dito ka muna para maalagaan din muna kita habang wala pa yung asawa mo.
Dalawa kami, ma'am, di ba? Ako din.
Oo, sasama na rin kita.
<laughs> Thank you, ma'am Mika.
Mm-mm.
Hindi talaga.
Siyempre naman ikaw nag-aalaga sa kanya eh.
Porkit nanalo ka lang sa P B B.
<laughs> Ikaw talaga. <laughs> Sige, sige, sige. Ano, paghandaan ko muna kayo ng pagkain, ha?
Sige po, Ma'am Mika.
Sige, relax muna kayo dyan.
Alam mo, ma'am, hulaan ko sino yung jowa ni Ma'am Mika. Siguro yung pangalan, Brent.
Ay! Updated ka rin?
<laughs> Pero ma'am ha, kinakailangan na anong plano mo sa buhay ngayon?
Actually, Marimar, hindi ko rin alam eh. Sobrang clouded na yung utak ko.
Pero ang importante, ma'am, may matutuluyan tayo ngayon, di ba? Naku, ma'am, sana lang talaga, ma'am, no, na nandito na sa bahay si sir.
Ay,
Kasi, ma'am, sasabihin ko talaga sa, kan- sa kanya lahat ng mga pinagagawa ng babaeng yun sa'yo. Sandali. Si sir yun, ma'am, ah. Tara, ma'am, puntahan natin.
Marimar, ayoko eh. Baka hindi niya ako paniwalaan.
Eh, ma'am, nandito na tayo eh. Ngayon pa ba tayo aatras? Tara na, ma'am. Sige, sige na, tara na, dali.
Sure ka ba?
Ayun na si sir, oh.
Ate! Ate!
Francis! Ano ka ba naman? Hindi mo naman sinabi na ngayon yung dating mo. Sana naman nakapaghanda ka ng pagkain, di ba?
Eh, gusto ko lang sana ma-surprise kayo eh.
Ito naman, ang hilig mo sa surprise.
Yung misis ko ba? Nandito?
Ay, oh, Francis. Eh, yung asawa mo sumama sa ibang lalaki. Dinala pa si Marimar. Eh ngayon, ako ngayon lahat gumagawa ng gawaing bahay dito. Alam mo yan si, si Chloe? Yung perang pinapadala mo, lahat binibigay dun sa lalaki niya. At nagbibisyo na yan. Ano? Ewan ko ba, saan yan natutunan yan? Baka impluwensya yun ng lalaki niya kaya ikaw. Huwag mo paniniwalaan si Chloe sa lahat ng sinasabi niya. Kaya kung ako sa'yo, Francis, lahat ng perang ipapadala mo dun sa asawa mo, sa akin mo lang ibigay. At least makikita mo yung pinaghirapan mo sa ibang...
Sir?
Di ba lang?
Chloe?
Ba't ba kayo bumalik dalawa dito? Ha? Ang kakapal ng mukha niyo. Ikaw, matapos kang sumama dun sa lalaki mo, at dinala mo pa tong baklang to, babalik-balik kayo? Bakit? Wala na kayong pera?
Eden, hindi totoo lahat ng sinasabi mo. Alam mo yan.
Ako, Francis, huwag kang maniwala dyan. Sinasabi ko sa'yo, sinungaling yan. Ang dapat dyan, pinapalayas talaga eh.
Hoy, ipokrita ka ha? Ang kapal naman ng mukha mong gumawa ng kung ano-anong kasinungalingan!
Hoy, ako pa ngayon yung sinungaling? Baka kayo! Tingnan nyo, saan kayo galing? Di ba sa lalaki ni Chloe?
Talagang nagawa mo yun sa akin, Chloe?
Hindi, hindi Francis. Hindi ko magagawa yun sa'yo.
Bakit di mo sinabi agad sa akin?
Ang totoo niyan, Francis, ayoko lang talaga magkasira kayo ni Eden. Kaya hindi ko sa'yo agad sinabi.
Francis, ano ba? Please na.
Alam mo, te, tumahimik ka na. Alam ko yung pinaggagawa mo sa asawa ko.
Ano, ano yung, anong ibig mo sabihin?
Marimar,
<laughs> Ano akala mo ha? Hindi ko ipapaalam kay sir kung ano yung pangmamaltrato na ginagawa mo dito kay ma'am? In your freaking face!
Hoy! Huwag kang gumagawa ng istorya. Wala kang ebidensya!
Walang ebidensya ba ka mo? Sir, ipakita mo nga sa kanya, sir.
ito. Hindi pa ba malinaw to? Pagkatapos yung abusuhin yung asawa ko?
O ano, itatanggi mo pa, ha? Hindi mo ba alam? Meron ako ebidensya na sinisend ko kay sir kung ano yung mga pangmamaltrato na ginagawa niyo dito kay ma'am.
Eh, Francis, pwede naman ako magpaliwanag sa'yo, di ba? Bakit ko yung nagawa?
Tama na, te! Alam mo, hindi naman ako nagkulang sa inyo eh. Lahat ng gusto nyo, binibigay ko. Kahit nga yung asawa mo walang trabaho eh.
Ako pang nagpapakain sa inyo. Tapos ngayon, itong ginagawa niyo sa asawa ko. Alam mo, te, simula ngayon, umalis na kayo sa bahay na to.
Ano? Eh, saan naman kami titira, Francis? Mag-isip ka!
Hindi ko na problema yon. Dapat nung una pa lang, inisip niyo yan. Tsaka, kung ayaw niyo umalis dito, antayin niyo na may-ari ng bahay na to. Dahil binenta ko na to.
Mm, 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 mm.
Eh, eh, pero kapag umalis ba kami, papadalhan mo pa rin kami ng pera?
Ay, talaga.
Alam mo, kapal talaga ng mukha mo eh. Pagkatapos ng ginawa mo, puro pera pa yan sa isip mo.
Ay, naku, ma'am. Ano ka ba, Ma'am Eden? Pinapalayas ka na nga. Nanghihingi ka pa ng abuloy kay sir? Mm-mm. Huwag ka nang gaganti, ha? Huling-huli ka na.
Tama na, Marimar. Chloe, punta na tayo sa bagong malilipatan natin.
Francis, huwag niyo naman kami iwan dito. Saan na kami titira ni J-Boy?
Please lang, te. Tigilan mo na yung pagmamakaawa mo. Alam mo, siguro dapat lang mangyari sa'yo ito eh. Para naman matuto ka sa buhay. Tara na, Chloe.
Ay, ako, sir, sama din ako, ha?
Marimar.
Hindi ako pwedeng mawalay kay ma'am. Sanggang dikit kami.
Tara na.
Sige, sir. Sige, sir, mauna na kayo ni madam. Well, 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 well. Kawawang Eden. So, paano yan? Wala na kayong bahay kasi binenta na pala to.
Pwede ba umalis ka na?
Alis talaga ako kasi hindi ako nabibilang dito at hindi ako nabibilang sa mga pangit na kagaya mo.
Umalis ka na sabi! Dami pong sinasabi.
Naghihirap na. <laughs> Wala nang magbibigay na abuloy sa kanya.
Pwisit na siya. Ano kami tutuloy dito?
Ay, sarap ng tulog ko ah. Uh. Oh, bakit nakasimangot ka dyan?
E papalayasin na tayo sa bahay na to. Darating na yung bagong may-ari. Ikaw, puro ang tulog inaatupag mo.
Eh, eh ikaw, puro ka lang dakdak.
Mag-isip ka nga kung saan tayo pupunta.
Tutal, wala na rin naman tayong bahay, di ba? Iiwan na rin kita.
Jeboy!
Diyan ka na.
Jeboy, ano ba? Bihira.
At ngayon, isa na namang kwento ang ating natutunan sa araw na ito. Kwentong kapanapanabik. Huh? Kagilagilalas at kapupulutan ng aral. Alam niyo ba kung anong aral ang natutunan natin sa kwentong ito? Dapat, dapat ano? <laughs> Kas!